Yan. Mini house. Ah, yan yung nirepair natin. Nirepair lang natin to. Oh, ito isa, meron na nakatira oh. Ah. Ayos yan. Diba? Tsaka ito, nirepair din natin. Bahay din yan. Repair din natin yung bubong. Yan yun. Cover yan eh. Meron pa isa ron sa gilid ng motor. Ayun oh. Ah, di ba? Sa gilid ng motor, dalawang piraso yan. May nangungupahan din doon eh. Ah, di ba? Yan lang gamit natin bubong. Itong itim na to. Ayun yun oh. Abang oh, si Muning. Wala yung maliit. Ito pala yung maliit oh. Ah, ito yung maliit. Ayan si Muning oh. Ito ang gamit natin pang cover. Yan. Tali-tali lang yan. Alkasil. Tag-ulan na kasi kaya ginawa ng bahay. Diba? Yung si Muning oh. Yung isa. Marami yan dito dati. Diyan pa nga dati meron oh. Ah, bahay ng pusa. Mini house. Marami kasing pusa dito eh. Gilid ng ilog. Yan oh. Marami kasing pusa dito kaya ginawa ng bahay si Muning oh. Mini house. Na-repair natin kasi tag-ulan na. Ah, Ming Ming! Yung anak niya oh. Hindi niya anak yan eh. Matay yung anak niya. Ito pa isa oh. Galing ah. Ito may sakit oh. Sipon. Yan dungis. Oh, ha? Ano yun? Isa pa maliit.
Dati nga nila dito, dami nila dito dati. Ano? Pinagawaan talaga yan ng bahay, masisilungan. Ano yun, yung puti oh. Lumabas na sa bahay niya. Ano sila. Pag mga 5 nandito na yan sila, labasan na yan sila. Kasi may pagkain na, may rasyon na dito pagdating na alas 5. Alas 5, alas 6, may rasyon na dito. Diba? Thank you guys.